Catriona Gray isiniwalat ang dayang nangyari kung bakit pasok sa top five si Michelle Dee sa Miss Universe twenty twenty-three. Dismayado ang maraming fans ng Philippines Miss Universe na si Michelle Dee matapos hindi ito makapasok sa top five nang i-anunsyo na ng Miss Universe twenty twenty-three ang mga top five. Kung saan ay na-question naman ng marami kung bakit raw ang Miss Thailand ang nakapasok at hindi ang Philippines. Na di mas hamak naman na lamang daw ang galing ng pambato ng Pilipinas na si Michelle Dee. Naging mainit ang usapin sa pagitan ng pagkapanalo ng Thailand at pagkatalo naman ng Philippines na ayon sa marami ay tila may lutuan raw na naganap sa pagitan ng dalawang bansa na kandidata sa naturang pageant. Kaya naman umani ng samot-saring pambabatikos ang organisasyon ng Miss Universe Philippines twenty twenty-three dahil tila may lutuan raw talaga na nangyari ayon sa iba. Dahil kung saan mismo ang Miss Universe page ang nagpost ng resulta ng top five at kasali dito ang Philippines na si Michelle Dee. At hindi ang Miss Thailand na agad raw itong napalitan matapos questionin ng maraming tao. Kaya naman tanong ng marami ay kung nagkamali lang ba raw talaga o talagang may dayang nangyari. Komento ng maraming netizen kahit raw sila ay hindi makapaniwala na ang Thailand ang nanalo at hindi ang Philippines. Ngunit pagdating sa unang announcement ng top five ay kasali ang Philippines at hindi Thailand, na di kalaunan ay nabago agad ito ng marami ang naguguluhan sa insidenteng ito. Kung saan ay hinahingan pa ng komento ang C E O nito na ayon sa iba ay taga-Thailand din.